So guys, tingnan natin, no, itong isa, no? Wala naman. May paso ba to?
Oo.
Ah, okay, may paso. Ayan, okay. So, isang halaman, guys. Tingnan natin yung loob. Gugupitin natin. Okay. Sumobra hilig ni Mrs. sa halaman.
Nahawa na sa amin. <laughs>
Wala na. Ako, meron naman ako sa halaman, pero okay. So, kaya pag nasobra niya, sobra talaga. Sobra, sobra. So guys, ang ganda ng itsura ng halaman na ito. Dapat may nakalagay na kung anong pangalan ng halaman na ito. Oh. Maganda siya guys, yung halaman na ito.
Ring of Fire yan.
Ha?
Ring of Fire.
Wow, napakagandang tawag. Ring of Fire. Ayan. Kasi siguro yung mga dahon niya, parang mga, ano, parang mga gusto, parang apoy. Ito yung Ring of Fire, tama ba? Ring of Fire. Ay guys, ang ganda rin yung forma nito. Ano? Maganda siya. Tapos, tingnan natin itong isa, parang maganda rin itong isang to. Ito, okay. Itong halaman na ito, tingnan natin. Ang ganda, guys. Okay, tingnan natin. Oh. Wow, ang ganda. Oh, diba? Maganda. Parang kakaiba siya, guys. Parang hindi siya common na nakikita, di ba? Kakaiba siya, tingnan mo yung ano niya. Ang ganda. Ano naman tawag dito?
Ano yan na? Ano yung halaman yan? Ayan o, red.
Naka ano?
Red Cardinal.
Ah, okay guys. Mayroon pala nakalagay dito. Hindi niya masagot. Ano? Cardinal? Wow. Red Cardinal. Okay. Kasi pula nga, ano. Okay, na Red Cardinal. Okay, tingnan natin ito yung iba. Maganda siya, guys. Okay, itong isa. Yan. Yan. Balak na ni Mrs. gawing gubat ng bahay. Yan yan. Okay. Okay. Tingnan natin to. Baka ano? Wow. Mas maganda, mas maganda to. Panalo. Well, kagaling ko lang guys sa trabaho. Pagdating ko rito, ito, pinaano kagad sa akin. Yan. Pinabuksan niya. Siyempre, medyo okay lang. Interesado rin naman ako. Medyo mahilig din naman talaga ako sa halaman.
Yan, oh, di ba? Ang ganda niya guys. Tingnan mo ang bulaklak niya, oh. Di ba? Diba? Ang ganda. Ang tawag sa kanya ay, ano to?
Black.
Black. Ano to sa baba? Sa baba sa mo? Black Antrio, Anthurium. Ewan ko guys, hindi ko alam. Basta nakalagay Black Anthurium. Hindi ko alam.
Black Anthurium.
Black Anthurium o Black Anthurium. Ewan ko kung tama ang pronounce. Pero ang ganda niya. Okay. Well, susunod naman natin guys. Tingnan, buksan natin itong isa. Ang maganda. Lahat maganda. Oo. Okay. Siyempre, ingatan natin, mahirap kami madali yung dahon. Sayang. Yan. Yan ang nakakatakot yan. Yung ihian ng dalawang doggy. Hoy! Huwag niyo ihian yan, ha? Yan. Oh. Yan. Oh, di ba? Simple lang siya. May ano siyang puti. May halo, guys. Yan. Hindi kami magbebenta ng halaman, guys, ha? Dito lang sa loob ng bahay. <laughs> Okay, ito na. Okay. Ang tawag sa kanya ay, ano to? White Princess. Wow, kang galing, ha? White Princess, Ken. White Princess. Puti nga, no? Puti, White Princess. Maganda siya, guys. Kakaiba ang mga pangalan nila. Oh, meron pang isang halaman dito, guys. Okay. Okay. Alam mo, guys, dapat ito plano ko sa mga susunod ko pa i-upload. Pero parang gusto ko i-upload na ito. Maganda siya eh. Mga halaman. Oh, puputo ng araw. Okay. Yan, oh. Diba?
Gigas.
Ah, ito?
Gigas. Gigas.
Parang uod yung igad. Higad.
Tingnan mo, nandyan yung pangalan.
Ah, parang ang ganda ng ano niya, guys. Yung dahon niya parang, diba? Parang ang ganda eh. Parang eh, hindi man ang paliwanag. Pero ang ganda.
Kumbaga sa akin, pagkain lahat masarap. <laughs> Ganyan ako eh. Yan. Wag lang mga siyempre mga baboy, yan, mga hipon, yan, mga ayaw. Eh, siyempre, pag may edad na, bawal ng pork, beans, yan. Pork tsaka beans ba yun? Sinasabi, <laughs> bawal ng pork ang beans. Oh, baka natanggal yung pangalan.
Ayun pangalan, oh. Tatanggal na.
Gaganda ng halaman. <laughs> Gaganda ng halaman.
Yung pangalan,
Ha? Ayan, yan ang pangalan niya. Ano to? Gigas? Gigas. Okay, ewan ko kung ano yung gigas na. Simple sana, maganda. Maganda. Diba? Ilang minuto na yun, guys? 8 minutes. May mga halaman pa rito, guys. Pari papakita ko. Magaganda siya. Gigas. Okay. Yan, guys, bali meron pa, no? Ito pa, okay.
tingnan.
Magaganda siya talaga. So, ito nga yun nga, si Mrs. kasi nagtinda yan sa, ano, nagano ka sa Quezon City Circle. Yun nga, sabi naging feeling plantita. <laughs> Feeling plantita. Puro halaman naman ang nakaano niya. Nakahiligan niya. Well, sana, okay. Ito guys, itong isa, no? Oh, ito maganda rin. Ay, yung kanina, katulad yung kanina to. Yung Ring of Fire. Okay, tama. Ito yung Ring of Fire. Okay natin.
Kay Joy kasi isa dyan.
Ah, kay Joy. Yung sa kumari niya, yung isa.
Yan, libre lang yan.
Ito, never mind, libre. Pero parang common. Baka nakuha lang sa labas ng ano yan. Okay, ito. Itong isa naman guys.
$1 million.
Okay. Ibang iba. Okay lang. Ang tawag sa million dollars? Oo, ang ganda. Million dollars. Yung pangalan lang niya guys ha. Ewan ko kung bakit. Okay. Tapos, ito pa yun guys. Well,
Golden Ceratum.
ha?
Golden Ceratum.
So, okay. Ito guys, yung sinasabi nilang Golden Ceratum. Yan. Bakit dahil dito sa kulay na itong isa?
Hindi yan, pa, ano pa lang yan, patubo pa lang yan.
Ah, patubo pa lang to.
Bagong dahon yan.
Ibig sabihin ng kulay niya talaga ganito. Okay. Yan. Guys, ha, tulad ng sinasabi ko guys, hindi kami nagbebenta ng halaman.
Ayan, bagong dahon.
Bumili lang si Mrs. para lang dito sa loob ng bahay. Yan. Ibang klase talaga mag-trip niya. Ayan o. Oh.
Golden, ano yan? Okay, Golden Ceratum. Yan, Golden Ceratum, guys. Yun na nga, no? Mura-mura lang to. Okay? <laughs> Hindi namin binebenta yan, guys. Ah, ito pa, guys, the last. Above the last. Okay, guys. Ito na nga, no? Ilang minuto na lang natitira. <laughs> Okay. Ito yung, ano to, King? Wow. Paraiso. Yan.
Paraiso Verde.
Ah, Paraiso Verde.
Verde.
Verde? Verde. Paraiso Verde, guys. Yan, no, guys. At 15 minutes na lang natitira.
<laughs> May na kayo.
Yeah. Okay na. Sige na. Sige. Meron na ba na ganun dyan? Wala pa. Wala pa. Guys, libre pa. Okay. On the joke, ito ay hindi namin sinulit na sinasabi. Hindi kami nagbebenta ng halaman. Nagkataon lang nakahiligan ni Mrs. na bumili ng mga halaman dahil nagbantay siya sa amo niya dito sa Quezon City Circle. Kaya yun, nagfeeling, ano yun? Feeling
Plantita.
Plantita. Yan, di ba? Kung di ko alam yan, narinig ko lang sa panganay ko. Feeling plantita. Yan, di ba? Paraiso Verde, guys. Yan na nga. Well, maraming salamat, guys. At hopefully, nag-enjoy kayo sa pinakitang mga halaman. Magaganda rin naman sila. Maraming salamat. To God be all the glory. Amen. Amen.